Na-miss ko na yung paksiw na tambakol. So, bale isang piraso lang ito. Papaksiwin ko. Nalagay natin yung luya. Yan, arrange natin dyan. Para masarap, lagyan natin ng maraming luya kasi tambakol yan. Lingan. So, ito ay bawang. Tapos, lalagyan natin ng sibuyas. Yan. Mamaya ko na ilalagay itong sili para hindi masyado maanghang. Ngayon, namitas ako ng kamyas, aming munting hardin. Fresh. Ilalagay ko. Ito yung pampaasim natin, pero lalagyan ko siya ng kunting suka na local na suka na Iloko. Ito yung sukang Iloko ko, nasa bote. Ito ay ano, yung sugar cane na suka. Itong kutsara. Isa, yan, dalawa. Isa. Isang asin. Teaspoon lang to ha. Pag kulang, magdadagdag ako mamaya. Konti. Yan. Papabango ko ay kahit isang star anise lang. Isang baso. Papaluto muna natin yung tulingan. Pagluto na, saka natin lalagay yung gata at saka yung gulay.
Mmm, bango. Wow, ayan oh. Sarap. Ang sarap. Sobra oh. Natural na pampaasim. Kasi yung suka natin, ano yon, tubo. Sukang Iloko. Tapos ito, kamias. Kaya natural lang yung pampaasim natin. Ayan. Kailangan maluto yung ano, malutong mabuti yung tulingan. Ayan oh. Wow, sarap naman. Dami na naman ako makakain nito. Mm. Tsaka maasim na. Naamoy ko na yung asim. Ayan. O, paluto na natin. Pwede na natin tikman yung timpla natin. After two minutes, lalagay ko na yung aking gata. Masarap ang maraming sabaw, kaya magdadagdag ako ng konti. Ayan. Mahilig kami sa sabaw. Kasi lalagyan pa yan ng gulay mamaya. Pechay. Lagyan natin yung gata natin. Ito, dalawa.